Gabii mga kaigsuonan, diay lain na pod nga konsehal atong hinabion dinhi sa sa ilang balay gapon, mao si konsehal si konsehal Kudaga ba konsehal si Bong Dalapo. Maayong gabii nimo, konsehal.
Maayong gabii, Bay Rex Fernandez.
Uh, unsa man gyud ato nakaaghat, sir, nga nidagan ta pagka uh, konsehal diri ubos ni Yen Apurado?
Actually, ang una na akong kuan nimo, Bay Rex, magpaila-ila sad ko.
Hmm.
Usa, ako diay si Bong Dalapo, ah, ningdagan og usa ka konsehal sa Partido Yen Apurado.
Hmm.
Unta, suportahan nato para at least sa ato ang pagbag-o sa Toledo.
Hmm.
Especially sa mga kabus natong mga Toledonons. Mao na, Bay Rex.
Hmm. Atong mga atong mga kuan plataporma nato, konsehal.
Ang atong plataporma under by Yen Apurado, ah, pag palaron si Yen Apurado na mudaog pagka mayor sa Toledo, kanang unom na mo nga plataporma.
Hmm. Hmm.
Pag once nga siya'y mudaog, mao gyud na among ipustro pag-abot sa makalingkod na si Yen Apurado usa sa mayor sa Toledo.
Hmm.
Ang first niya nga plataporma is hospital. I-upgrade na tong hospital, complete na to og mga equipment para at least di dili na ta dad-on sa laing-laing mga hospital, ngano mang dad-on pa man gyud dito sa laing hospital nga naa man tay general hospital. Ang problema nato karon, ang hospital nato kulang og equipment, at the same time walay mga doctors. So pag si Yen Apurado palaron nga mudaog pagka mayor, kanang tanang nga kulang sa ospital amo anang punan.
Hmm.
So pag si Yen Apurado ang mudaog, ang ospital libre na og ang mga tambal libre. Nganuman nga libre, dili dato ang Toledo, dili milyonaryo, ang Toledo is bilyonaryo. Daghan kayong kwartang Toledo, nganumang wa man na nahimo sa kadaghan sa mga administrasyon nga nangiagi.
Ade ba si Rex?
Mm.
Ang ikaduha nga plataporma ni Yen Apurado nga suportahan sad namo ang senior citizen.
Mm.
Kay ang senior citizen sa among paglibot sa halos treinta y otso barangays, kita nako luoy kayo. Og murag wala nay kuan ba? Wala nay, kung sa Tagalog pa, walay pag-asa. Kay hantod pag once nga moabot og sixty years old ang mga senior citizen, halos naa na lang silang balay. So usa na sa programa ni Yen Apurado nga amo ang suportahan kanang senior citizen, instead na karong administrasyon ang quarterly is two thousand. So pag si Yen Apurado ang maging mayor, himuon niya og three thousand.
Mm.
Pero ang kanindot si Rex kay dili quarterly ang ihatag niya.
Mm.
Every month.
Mm.
Para at least ang mga senior citizen malipay, at the same time ang mga anak nila ug apo nila dili na mamroblema. Ang usa pa sa maabil sa senior citizen is libre nga maintenance. Door to door paghatag og maintenance ug ang monthly pension nila nga one thousand. Pag-abot pa gyud sa December, si Rex,
Mm.
naa sila'y bonus nga five thousand.
Mm.
So, ang senior citizen siguro sa tanaw nato, pag once nga maabil na nila og si Yen Apurado ang maging mayor, murag mabuhi na siguro sila si Rex. Kay ngano man, naa na sila kaugalingong panggasto every month. At the same time, ang ilang maintenance, di na mamroblema ilang mga anak, ilang mga apo. And then, pag abot sa December, happy ang senior citizen kay pagdawat og bonus sa five thousand, pwede masad sila mag shopping shopping at the same time kauban sa iyang mga anak o mga apo.
Mm. Mm.
And then, ang ika tulo nga plataporma ni Mayor pag siya ay makalingkod, usa sa pagka-mayor, ang water system. Kay sa kadaghanong giadtuan namo mga barangays, especially ang ang Lutopan ug ang basta mara, daghan kayo, Kasoy, uh, Bunga, halos walay tarong tubig.
Nagsalig ra og supply-supply ba. So along the highway ra masud sa mga truck. So luoy kayo.
Mm.
Pag siya Apurado, swerte pagka mayor, ang tubig iabunda niya. Mao nang suportahan namong kaming mga konsyal under by Yeng Apurado. Iya. <clears throat> Tanang barangay gyud. Og ang subsidy sa tubig sa karon two hundred four. Pag si Yeng Apurado mulingkod usa ka mayor, himuon niya og three hundred ang subsidy. Kanang three hundred dili na na mahurot sa mga ordinaryong household.
Mm.
Dako na na kayo. So pag uh, kwintahon nimo katong mga household dili nila mahurot, sila pa'y naiutang sa water district kay wa nila nahurot. Di ba, Sir Rex?
Mm. No.
Kay wa man nila nahurot ang tubig, dapat sila may utang.
Mm.
<laughs> Di ba?
Mm.
And then ika-upat nga plataporma ni Yeng Apurado, pag once nga siya ay maging mayor, ang mangingisda. Tabangan nato, suportahan nato. Og kita ray nay dagat nga walay isda si Rex. Kabaw ba ka nga ang Toledo halos naa sa tapad ra gyud sa dagat.
Mm.
And then ang covered nga barangay nga naa sa daplin dagat si Rex, napuo na napuo ka barangay.
Mm.
Gikan sa Bato paingon sa Mainggit, napuo. So ang plano niya ni Yeng Apurado para at least maabunda tag isda, maghimo tag fish cage. Di ba?
Mm.
Nindot dili.
Nindot.
Kanang sa kuan gani, oh, sample nimo nakita na nimo sa Talavera na fish cage. Ngano man wa man nagitagaan og uh, kuan sa atuang uh, administrasyon. Di ba? Sayang kayo. Ngano mang dito pa man gyud ta mamalit sa kuan, mamalit sa Pasil nga layo naman to kayo.
Mm.
Tapos taas na kayo ang presyo pag-abot dire. Once na si Yeng Apurado mahimong mayor, bisag mag-initial ta og every barangay sa napuo ka barangay, bisag napuo napuo ra ka fish cage. So sa napuo, i-times nimo sa napuo, pila si Rex?
one hundred.
Mm.
So daghan na kayong isda mako nato, mo-produce nato. Dili lang isda ang ma-produce nato, makahatag ta og trabaho sa mangingisda, makahatag ta og trabaho sa mga tambay, makahatag ta og trabaho sa mga pusher, ug makahatag ta og trabaho sa mga adik.
Mm.
So pag once nga matagaan nato na sila og trabaho, Sir Rex, so di na siguro na sila magbisyo.
Mm.
Ug di sad na sila mag-adik-adik, di sad na sila magbaligya og shabu. Kay pag once nga ing-ana sa karong administrasyon, wa man juy employment nga gihatag sa mga Toledonons, especially sa mga kabos.
Mm.
Og livelihood, wa gyud wa gyud ko nakakita ana. So usa man sad na sa ningdagan ko, Sir Rex, na para at least matagaan og livelihood og employment ang ano para sa pagsuporta kay Yen Apurado. So pag once nga makaproduce ta og isda, ah, pag-harvest nato, so makahat ah, mga tao tabang-tabang man gyud mag-harvest. Ang atong mga gipang-harvest nga isda, na-produce natong isda, ibaligya sad nato sa merkado.
Mm.
So ang gobyerno mao nay mo palit sa na-produce nga isda. Ang gobyerno pwede man sad magkuan og cooperative para at least mao to'y mo handle sa na-produce nga isda ug mao sad to'y mo baligya sa merkado para at least ang atong palaliton sa merkado mo barato. Ayos ba, Sir Rex?
Mm.
Tama ba dili?
Okay, tama.
So ang uban nga sobra ibaligya nato sa laing lugar kay sobra-sobra naman atong isda nga na-produce sa fish cage. So mukita ang Toledo. Ha?
Mm.
Mo income, di ba?
Income yun.
Oh. So sa kaupat niya nga plataporma ang manguuma. Kay usa ra man na sila manguuma og mangingisda, pero laylay sila og kuan ba? Naa sila sa umang usa, ang usa naa sa dagat. So ang atong buhaton sa manguuma, suportahan nato og binhi, fertilizer, chemicals ug mga machineries para sayon ra kayo mag produce og mga produkto sa uma.
Mm.
Kay kung wa tay suporta nila, wa jud tay may wa jud mahitabo sa mga Toledonons.
Mm.
Dito ra gyud ta mosalig sa karbon.
Oo.
Halos ang mga maligya na maligya ay diya sa merkado nagsalig sa karbon. Ngano man di man nato tabangan ang mga uma? Nga dako man kayo luna nato diri nga kayutaan sa Toledo.
Mm.
Di ba?
Mm.
Kung matabangan nato ang mga manguuma si Rex, so makaproduce na sila og mga produkto, i paliton sa gobyerno, ibaligya sa gobyerno sa merkado, and then ang atong mga palaliton sa merkado, si Rex, mo barato ba o mahal?
Mura to na kunay kung natay kuan.
Barato, di ba?
Mm.
Kay ato ang namang produkto. Dili naman ta namalit dito sa kan sa karbon.
Mm.
So mo barato. So advantage ba dili?
Mm.
Advantage ba sa mga Toledonos or dili?
Oh, advantage.
Dako kayong advantage. Kay ato naman kaugalingong produkto, so barato na kayo.
Mm.
So atong mga katawhan sa Toledo maka-savings na, at the same time dako na ilang matigom gyud nga kwarta kay barato naman kayong mga palaliton.
Mm.
Tapos wa ang mga pobre sigurado mo asinso na si Rex.
Mm.
Dili lang ang mga naa sa politiko o mga dato ang mudato. Ang mga pobre, kung unsa ka dat, kung unsa ka bilyonaryo ang Toledo, mo asinso sa sila.
Mm.
Kung si Yen Apurado ang ma mayor. Pero kung kanang duha ang mamayor, sigurado hugno gyud ang Toledo. Mahurot ang kwarta sa Toledo. Kay wa man sila wa man sila nagpakabana kay kanang duha sa una pa man gyud na balik-balik na lang.
Mm.
Wa man gyud nahimo kung gusto nila i tarungon ng ospital. Ang tubig sa una pa. Di ba?
Mm.
Kay ang uban ko trenta anyos na, ang uban dekada na. So ang usa two terms na. Ngano man wa man lagi na tarong ng ospital. Wa man lagi na abunda og tubig sa tibuok Toledo.
Mm.
Ngano man lagi wa man lagi gisuporta ng mangingisda. Ngano man lagi wa lagi gisuporta ng mga uh, manguuma. So atong mostly nga mga negosyante, wa gyud sa Cebu na malit og mga produkto og mga isda.
Mm.
Halos tanan gyud. So ang atong palaliton sa merkado, murag dollar ba?
Mm.
Kay mahal kayo. Pero pag siya na purado mo daog, Mao nang suportahan namong mga plataporma niya nga priority niya. Kabaw ba ka si Rex na ang atong mayor nag naigilon sa Land Bank? Kabaw ka wala?
Wala.
Actually, ako anang nadungog og nabasa sa nako, na-approve na ang one billion one hundred fifty million. Dako kayo, no?
Mm.
Nauna-una nimo ang ilang gi-priority is infrastructure. Olympic size nga swimming pool, mga roads, et cetera. Basta mga infrastructure. Pag si Apurado ang makalingkod isip usa ka mayor, kanang kwarta si Rex, ihapak na niya sa ospital aron libre og ospital, i-upgrade na tong ospital, libre sa ad og tambal.
Mm. Mm.
Mao na ang hapakan sa kwarta nga one billion one hundred fifty million. Ikaduha, ang water system nato abunda nato sa Toledo, tanang barangay. Senior citizen, ilibre nato og maintenance, himuon nato tag usa ka libo ang monthly sa senior citizen.
Mm. Mm.
Pag-abot sa December, naa pa jud sila bonus nga five thousand. Og ang mangu-, manguuma nato og ang mangingisda nato, mao na ang suportahan sa kwarta nga gilon ni mayor karong administrasyon kanang one billion one hundred fifty million. Pag siya Apurado mo maging mayor. So ang budget wa nay problema kay paglingkod niya pwede man na nato i-realign ang kwarta nga one billion one hundred fifty million sa iyang uh, plataporma nga gusto niyang himuon niya nga programa sa iyang pag pagmaglingkod sa isip usa ka mayor.
Mm. Mm.
Og ang ikalima nga plataporma niya, i-open ang City Hall. Maimat-imat man ka, bisag wa kay ligo, unsa may imong gisulob, walay pili, open. Sa kadaghanan walay by appointment.
Mm.
Open, as in open. Mao sad to ang giingon ni yen nga ikaunom ni uh, plataporma katong mga senior uh, kuan, mga single parent.
Mm.
Daghan man tay company dire, naa tay Carmen Copper, naa tay power plant.
Mm. Oh.
Pag mag-apply sila, first priority gyud sila para at least naa sila ay makuhaan og pangabuhian para sa iyang mga anak isip usa ka single parent.
Karon na ako'y naobserbahan si Rex. Grabe gyud, uh, makakadismaya ka ngano man. Ang atong administrasyon, wa sila nagpakabana sa employment sa mga Toledonons.
Mm.
Ang atong mga igsuon nga taga Toledo nanglangyaw og trabaho. Pero ang Toledo, ang Toledo nato nga pinangga, daghay trabaho. Ngano man wa man sila nagtrabaho dire.
Oh.
Di ba? Question mark?
Mm.
Eh, mang kung kuan ba, kay wa ka kabaw, mangutana ka sa kuha nga ngano man.
Question mark yun. Mm.
Di ba?
Mm. Ngano man.
Ngano man. Example, Carmen Copper. Bisag mag-imbestiga ka, ka Carmen Copper, ang nanarbaho diya halos dili taga dire. Dili resident sa Toledo. Dapat ang buhaton sa atong lokal nga mayor, out of one hundred percent, seventy percent resident by from Toledo.
Mm.
Pag siya apurado ang maging mayor, mao nang iyang buhaton. I-priority ang employment. seventy percent na taga Toledo i-priority sa Carmen Copper, power plant, kung sa mga establishment nato dire.
Mm.
Kay usa pa gyud na obserbahan nako, nga namang ang mga kontraktor dili taga dire. Daghan may kontraktor nga taga Toledo. Ya?
Mm.
Pag once nga dili ka taga dire nga kontraktor, that means ang imo ang mga manpower mudala gyud ka kung asa gikan ka nga kontraktor. Tama mali?
Mm. Tama.
Tama, di ba? So dapat bago mo kontrata ang usa ka kontraktor nga dili taga dire, mag-courtesy call gyud para at, la- at least ma-briefing kung unsay balaod na address Toledo. Actually kanang out of one hundred percent, seventy percent is from kung asa tong project nga gibuhat nimo, kung unsa nga lugar nga gi projectan nimo, seventy percent gyud na siya. National balaod gyud na nato sa Pilipinas.
Mm.
Direct. Ay, tama mali?
Okay. Tama.
Di ba? Mao man gyud na atong balaod sa Pilipinas.
Mm. Mm. Mm.
Nga nga na nga out of one hundred per, uh, one hundred percent, seventy percent kung asa imong project, bisag ako Sir Rex ha, usa ko sa contractor nationwide ako mga project, and then ang akong mga kapartner is foreigner.
Mm. Mm.
Pag once nga naa ang project nako sa usa ka lugar, halimbawa sa Bataan, seventy percent yun taga Bataan ng mga workers. Dili pwede nga di ka dili nimo ma-priority ang Bataan. Kay ang ilang L G U or mayor nila mao mismo ang mo demand ingana kan uh, ingana ang percent nga i kuwaon nimo nga mga manpower, Sir Rex.
Mm.
Ingana na sa Sir Rex maayong gabi.
Mm. Maayong gabii niya. Di lang tika dugayon, konsehal. Ang imo lang mga panapos, mga parting words kung ikay mahimong konsehal diri sa Toledo.
Actually, ako nidagan ko uh, bilang usa ka konsyal kay gusto nako kanang mga plataporma ni Yen Apurado. Usa sad ko sa mag kung sa ihatag niya nga komite sa kuha, uh, especially kanang S K S, manguuma, uh, mao man ang exper- expertise nato sa infra, usa man sad ta sa usa man sad ta ka kontraktor, usa ko sa mutabang sa iyang mga plataporma, Sir Rex.
Mm. Mm. Mm.
Uh, og serbisyo sa kadaghanan sa Toledo. Mao na, Sir Rex.
Salamat ug maayong gabii, mga kaigsuonan ni Konsehal Bong Dalapo niya. Ini inyong alagad si Rex Fernandez, maayong gabii.